Pagdating sa pagpapasexy, hindi magpapahuli ang bouncer na si Raymond Amorin. Kapag wala siyang duty, rumarampa sa stage na nakabikini. Oras na para alamin kung game nga ba ang hunk na ito. Dito lang yan kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U! Marami na bang umamoy sa'yo?
Medyo po.
<laughs> Marami ng bading na umamoy.
Bumibeso po. Mga kaibigan na.
<laughs> Ay, may pagbeso.
Mga kaibigan ko po kasi.
Ah, charotera. <laughs> Pero bukas ba ang iyong uh, puso? <laughs> May naisip ako iba. <laughs> Na, I mean, makipag, uh, o sige na nga, relasyon sa bading.
Pwede naman po pag wala nang matinong babae na. <laughs> Okay na.
Ay, nako. Eh, wala naman talaga matinong babae. Dapat talaga yan, inaano na, inaalis sa buhay. <laughs> Hindi. Pero, in, wala ka pang ano, nakarelasyong bading.
Wala pa po.
Sinungaling. <laughs> May girlfriend ka ba ngayon?
Apo, meron.
Ah, meron. Gano'ng katagal na kayo ng girlfriend?
Seven months pa lang po. Bago pa lang.
Ay, nako, seven months? Ay, nako, next month, hiwalay na kayo.
Apo.
Sure ako dyan. <laughs> Meron ka bang ano, yung sobra kang hinaras o parang ano, patay na patay sa'yo?
Ano po, pinipilit lang po ako na isama nung inaya ko, sabi ko, kala ko ba, no, lilibre mo lang akong kumain sa labas, ganun.
Oh.
Tapos nung kumain namin sa labas after nun, push siya ng push siya na sumama ako sa bahay nila. Pero hindi po ako pumayag.
Mm. Ba't di ka pumayag? Kasi maliit ang bud- maliit ang budget.
Kasi usap, hindi po.
<laughs> Ah, magkano ba ino-offer?
Ano po, may budget naman daw po siya. Sabi ko, ah, hindi po kasi ako ganun yung, ganun lalaki na katulad ng iniisip niyo po. Tapos ayun. Open po ako makipag-bonding sa, ano, pero hindi po yung about dun sa gusto niya.
Ah. Ah. Arte. <laughs> Bago ang lahat, hello naman kay Carl Jason na one year na nating YouTube Platinum member. Maraming salamat naman sa suporta sa W T F U at dahil dyan, para sa'yo ang episode na ito. Sampung nag-iinit na exclusive reality shows ang naghihintay sa inyo dito sa W T F U. Ang trending at viral, P B B, Palarong Boylets at Beckies. Ang gumigiling sa sarap, Felix Bakat Dance Challenge.
Ang bumubukol sa init, The Boys, The Search for the Ultimate Bikini Boylet, Season one at Season two. Ang kontrobersyal, The Sponsor, ang pagbubunyag ng mga kwento ng mga gay benefactors at ng mga boylets. At iba pang reality shows na talaga namang gigising sa kamalayan ng sangkabaklaan. Para mapanood ang mga ito, punta lang sa aming original streaming site, ang channel fu dot com. Or kung ikaw naman ay Android user, pwede ka ring maging YouTube channel member. I-click mo lang ang join button sa aming homepage. Walang credit card, walang problema dahil pwede ang GCash at PayMaya. Hello, this is Mister Fu at ito ang W T F U at makakasama natin ngayon si Raymond Gutierrez. <laughs> Kaya naman si Raymond Gutierrez, ah, na-encounter mo na ba siya sa buhay mo?
<laughs> Opo, opo.
Hindi pa, hindi mo pa siya nami-meet.
Kilala ko lang po bilang artista.
Okay, ah, okay. Eh si Raymond Bagatsing.
Kilala ko lang din po bilang
Okay. Na-encounter mo na rin ba si Raymond Bagatsing? Ah, hindi.
hindi po.
Hindi, ang kasama natin ay si Raymond Amuyin. <laughs>
<laughs> Amorin po, Amorin.
At, ano, sorry, ano?
Amorin po, Amorin.
Amurin. Ah, may mga nagsabi na ba na amuyin? Ah, nagkakamali.
Minsan po, bibiro lang.
Ah, marami na bang umamoy sa'yo?
Medyo po.
<laughs> Marami ng bading na umamoy.
Bumibeso po.
Ah, <laughs> ay, may pagbeso.
Mga kaibigan na. Mga kaibigan ko po kasi.
Ah, charotera. <laughs> Hindi. Si Raymond Amorin. Taga saan ang mga Amorin?
Opo, Amorin. Dasma po. Pero sa ano ko po, Ilocos.
Dasma Makati? Ah,
Ilocos po yung province ng lolo ko kasi. Yung mga Amorin po tal
Ilocos Norte, Sur.
Ilocos Norte po.
Norte, ah, oo. Si Bongga dyan, nakapunta na ako dyan. Ganda ng mga beach. O, tapos,
Yung mayor po doon, ano, kamag-anakan po namin.
sino ba mayor doon?
Hindi ko po masyado, pero sinabi lang po kasi ng lolo ko eh.
Ah, okay. Baka iniimbento na ng lolo mo. <laughs>
Hindi po mas mara, doon po talaga, kalat po kasi sila doon sa Amorin.
Ah, talaga. Ah, taga doon kayo. Ilang taong ka na?
twenty-three po.
twenty-three years old. Ba? Batang-bata, pero ang katawan. Gaano kadalas mag-gym?
Four days po sa one week. Three days po lagi pahinga.
Ah, four times a week.
Opo.
Ah, talaga. In fairness naman sa katawan mo. Ikaw ay uh, nagbibikini model.
First timer ko lang po nung nakaraan sa Pampanga.
So, bago lang.
Opo.
Ah.
Pero ano po, nahikayat lang din po ako ng kapatid ko kasi nakita ko po kasi siya na rumarampa ng bikini. Eh may background din po kasi ako ng modeling. Kaya po sabi ko baka parang kaya ko rin yun no, kasi rumaramp lang din naman halos eh.
Ah, so, be-
Na, ayun nga lang po, naka-bikini. Kaya ayun, trinay ko po. Tapos dumiretso na.
okay. Yung kapatid mo, bikini model. Nag-guest na namin siya dito?
Opo, bikini model. Hindi pa po.
Ay, hindi pa. O, ipa-guest na rin namin.
Sige po, pwede po.
Oh, tal ah, talaga. Kuya.
Ako po yung kuya niya.
Ah, kuya ka.
Mas matanda po ako.
Mas, mas, mas bata yung kapatid mo.
Opo. Mas bata po. twenty-one lang po yun.
Ah, talaga.
In fairness naman. So, bago ka napasok sa pagiging bikini model, anong pinagkakaabalahan mo?
Dati po ano, nagsa-sideline-sideline po ako ng mga catering.
Sa catering.
Opo, nagluluto po ako tsaka nag-skirting.
Ano? Naga ano?
Na, nag-skirting po, nagdi-design ng mga table. Yung skirting table po.
Ah, talaga. Oh, ah, marunong ka dahil yan ang pinag-aralan mo.
Opo. Ayun po yung racket ko.
Ah, anong tinapos mo?
Ano po, two years lang po ako eh.
Na ano?
Yung H R M po, sa Kabsu po.
Ah, talaga. Pero in fairness, marunong ka rin magluto.
Opo.
Ah, sa,
Hilig po namin sa pamilya.
ano specialty mo?
Ano po, dinakdakan, tsaka ano, adobo po na ano, adobo na ano, yung may saging po.
Adobo na bayawak. Ano?
Habla ba yan? Ay, nakalimutan ko anong tawag din. Yung may saging po na adobo.
May saging.
Opo.
Ah, ano, ano yung uh, paborito nga uh, kinakain ng bading na luto mo?
Minudo po eh.
Menudo. Ah, ng mga bakla.
Nire-request po minsan. Opo.
Bakit?
Hindi ko rin po
<laughs> Ano, baka meron ka inilalagay dun sa menudo na hindi nila alam or alam nila na inilalagay mo kaya ino-order nila o nire-request nila sa'yo.
Hindi ko po alam eh. Natikman lang po nung birthday ko.
Ah, talaga.
Tapos pinaulit lang po sa akin.
Ah, in fairness.
Pag may okasyon.
Oh, so yun ang pinagkakaabala mo, nagluluto ka sa catering, ganyan.
Opo.
O tapos,
Tapos po nagbabouncer po pag gabi.
nagba-bouncer.
Yes po.
Hanggang ngayon, bouncer ka pa din.
Opo. Hanggang ngayon po.
Ah, bouncer ka sa gay bar.
Hindi po.
Ah, hindi naman. O, saan?
Opo. Sa ano po? Sa Las Piñas po na Golden Lodge. Semi-exclusive po kasi siya. Semi-exclusive na bar din po ata.
Na bar. Ah, so yan ang parang regular job mo. Y- yung ano, yung pagiging bound basketball.
Opo. Tapos basketball na po. The rest. Opo, the rest.
Sang, may ano ka, may team ka or
Opo. Player po ako sa lugar namin sa Dasma na ano, senior division po ngayon. Tapos S B L player din po ako ng Dasma. Actually po, tatlo po liga ko ngayon.
wow, very active.
Actually, opo.
Tatlong liga.
Tatlong liga po sa ngayong on.
Sa bawat liga, ilang bading?
Wala pa eh. <laughs> Pero sa uniform po may nag-sponsor po sa amin ng ano, ng uniform po na bading.
<laughs> Ah, may nag... Ah, talaga. So, nag, meron ka na bang uh, parang personal na sponsor na bading?
Opo. Tumutulong-tulong po sa amin. Wala po eh.
Uh, pero bukas ba ang iyong uh, puso? <laughs> May naisip ako iba. <laughs> Na, I mean, makipag... Uh, o sige na nga, relasyon sa bading.
Pwede naman po pag wala nang matinong babae na <laughs> nakilala.
Ay, nako. Eh, wala naman talaga matinong babae. Dapat talaga yan, inaano na, inaalis sa buhay. <laughs> Hindi. Pero, in, wala ka pang ano, nakarelasyong bading.
Wala pa po.
Sinungaling. <laughs> May girlfriend ka ba ngayon?
Opo, meron po.
Ah, meron. Gano'ng katagal na kayo ng girlfriend mo?
Seven months pa lang po. Bago pa lang.
Ay, nako, seven months? Ay, nako, next month, hiwalay na kayo.
Opo.
Sure ako dyan. <laughs> Ano bang hinahanap mo sa isang babae?
Simple lang po eh. Yung Ano, masipa, ano po, simplihan lang po yung, okay lang yung ganda, tapos masipag, may alam sa gawaing bahay, tsaka may respeto sa pamilya.
Physical muna.
Tsaka lalo po mapagmahal, tsaka maalaga.
Gusto mo ba morena, maputi, matangkad, maliit?
Kahit ano pong kulay, basta po ano, marunong lang po sa gawaing bahay.
Kahit anong violet, okay lang sa'yo. <laughs>
Basta po marunong lang po sa gawaing bahay, tsaka marunong makisama, tsaka rumespeto sa magulang.
Mar- Teka lang, marunong sa gawaing bahay, makakasambahay ang gusto mo. <laughs>
Mahirap lang, mahirap po kasi pag hindi marunong sa gawaing bahay, tas babae pa eh.
Ah, burara. Ayaw mo ng babaeng burara.
Opo.
Ah, talaga. Sa artistang babae, sino yung parang, ah, ito crush ko. Sana ganito yung girlfriend ko. Yung ganyang peg.
Liza po.
Minelli. <laughs>
Soberano po.
Ah, talaga.
Simple lang po kasi kahit di na make-upin, maganda po.
Ah, in fairness. Teka lang, wait. May kamukha ka bang artista? Hindi naman si Enrique Gil.
<laughs> Hindi po.
Direct, sino ang kamukha niyang artista?
May nagsasabi po sa akin ano eh, hawigan ko daw po yung Sis Collins sa may hashtag.
Sino?
Minsan po may nagsasabi sa akin, sa unang tingin, opo, sa may hashtag po.
Zeus Collins. Ah. Ah, talaga.
May nagsasabi po sa akin.
Ah, pa, hindi, maganda rin ang katawan nun, so pareho kayo. Wala ka lang, may tattoo ka ba?
Wala po eh.
Ah, wala. May balak kang magpatato.
Opo.
Saan ka magpapatato?
Gusto ko po kasi por- portrait eh, may mga meaningful, mga mukha ng mama, papa, ganun. Ba, may ano na po itong katawan ko eh.
Wag na! <laughs> Mukha ng nanay at tatay mo, tapos may chinachorba ka, makikita na yung mukha ng magulang mo.
Nakaplano na po kasi yung gusto kong tato eh, sa katawan ko eh.
Ah, pero may ano ka na, design ka na.
Opo.
Ah,
More on portrait po ng pamilya, gusto ko.
ah talaga. Oh. Natitension kasi ako sa gano'n pag nakakita ko ng, lalo na kung huwag ka magpapatato ng ano, mukha ng girlfriend. Kasi pag nag-break kayo, paano na?
Opo, mahirap po eh.
Kahit nga asawa eh.
Baka maging, ah, baka maging aso yung tato pag kinover up.
Diba? Oo. Lalo na kahit asawa pa. O, mga magulang yan kasi di naman napapalitan. Anak, kapatid, yan pwede pa. Pero kapag ano, girl.
Opo. Tsaka meaningful po kasi pag mga mahal mo sa buhay yung pinatato. Hindi po siya basta dumi lang.
Wow.
Yung iba po kasi basta lang naukit lang sa ano eh.
Ay, gusto mo. May mga... Ah.
Sumabay lang sa uso eh.
Okay. So, doon sa iyong pag uh, salang sa catering, oh, may mga lumapit na ba sa iyong bading?
Meron po, binibigyan ako ng tip minsan.
Oh. Tip. Oh, tapos, ano sinasabi?
Opo. Tapos kung nakuha po yung number ko, ganyan, nag-aaya lumabas pag magchat-chat.
Oh.
Kung pwede daw po, ganun po.
Oh. So, sumasama ka naman.
Bihira po eh, kasi sobrang busy din po pag ano.
Ah, pero minsan sumasama ka.
Pag nag, ano po, gusto man libre ng pagkain, ganun.
Ah, o tapos, pagkakain, oh, anong gagawin?
Sumasama po ako. Ayun lang po. Kakain lang po talaga.
We! Sinungaling.
<laughs> Opo, kain lang po talaga.
<laughs> Kain lang? Walang overnight?
<laughs> Wala po.
Walang take home? Ah, sa catering, ganyan. Meron ka bang ano, yung sobra kang hinaras o parang ano, patay na patay sa'yo?
Ano po, pinipilit lang po ako na isama nung inaya ko, sabi ko, kala ko ba ano, lilibre mo lang akong kumain sa labas, ganun.
Oh.
Tapos nung kumain namin sa labas after nun, push siya ng push siya na sumama ako sa bahay nila. Pero hindi po ako pumayag.
Mm. Ba't di ka pumayag? Kasi maliit ang bud- maliit ang budget.
Kasi usap, hindi po.
<laughs> Ah, magkano ba ino-offer?
Ano po, may budget naman daw po siya. Sabi ko, ah, hindi po kasi ako ganun yung, ganun lalaki na katulad ng iniisip niyo po. Tapos ayun. Open po ako makipag-bonding sa, ano, pero hindi po yung about dun sa gusto niya.
Ah. Ah. Arte. <laughs> Oh, doon naman sa pagiging bouncer mo, oh, meron na rin, I'm sure. Oh, ano naman ang naging experience mo?
Doon po may mga alaga po akong ano, mga nagbi-B A P po ng mga gay.
Nag, may alaga kang?
Mga alaga po na ano, B A P po.
Ah, mga V I P na bading.
Opo. Pag nagchat-chat po sila sa akin na, oy, gigimik ako dyan. Bababa pa lang po ng sasakyan, ina-assist ko na po agad sila.
Ah, tapos pag uwi, sama ka na.
Hindi.
Ah, <laughs> wala, wala kang indecent proposal sa ganyan?
Wala po eh.
Wala. Eh, sa social media account?
Binabawi ko lang po sa kanila sa ano, pag-aasikaso. Nagiging waiter po ako kahit hindi naman ako waiter para maasikaso ko lang sila.
Wow. Pa, eto naman, sa mga social media accounts mo, syempre may mga hubad-hubad ka dyan. O, ano, ano naman yung hindi mo makakalimutang offer sa'yo ng bading?
Opo, meron. Ah, yung niratean po ako ng ano, mababa lang naman po. thirty, niratean po ako sa pictures, babayaran niya daw po ako pag nagsend ako ng mga pictures na ganito ganyan.
Inano ka? Ah, magkano ino-offer?
thirty-five po.
thirty-five thousand.
Opo.
O, ano raw isi-send mo? Nude photos.
Opo, ganun. Eh kaso po hindi po ako nagaganon.
O, kasi kulang ang thirty-five.
<laughs> Hindi po. Hindi lang po talaga.
<laughs> Wala ka bang ano, experience sa mga video call sa limbawa?
Ah, wala po.
Ah, tapos o kaya ah, private videos isi-send mo sa bading, may kapalit na pera.
Wala din po eh.
Ah, mapapapayag ka ba?
Hindi.
Ah, hindi talaga.
Opo.
Kahit ano, times two ng thirty-five. Times three. Ayan. Ay, pataas ang pataas, ha?
<laughs>
Oh. Naku, mukhang nag-iisip, nagko-compute siya. Pwede na yun.
Siguro pag-iisipan po.
Ayan na, sabi ko. <laughs> Sabi ko na, pakikuha yung checkbook. <laughs> Pag times two, mukhang napag-isip ka. thirty-five times two, magkano yun? seventy cube. Oh, pwede. Pa- kaya mo private videos, ganyan.
Hindi ko, parang hindi po kasi talaga kaya eh. Kasi ayoko din po nakakumalat yung yan, sa ako din po yung masisira.
Eh, pag-artista, naisip mo, o nakapag-artista ka na ba, yung mga teleserye, extra, ganyan.
Hindi po. Pero ngayon po, ano, may mga lumapit po sa akin ng mga tropa na gusto ko isama sa taping. Ngayon po kasi nasa G C na nila ako eh. Pag kukuha po ng talent, kami-kami po yung pwedeng, ano, yung, opo.
Mm. So, okay lang sa'yo. Okay lang sa'yo yung mga sexy scenes. Halimbawa, papakita ng puwet.
Opo, pwede po. Pwede naman po.
Ay! Sample! Sample! Papakita ng harap. Papakita si Junjun.
Yung harap po medyo pag-iisipan ko pa po.
If the price is right.
<laughs> Siguro po.
Kung maganda ang presyo. Oh, okay, kung willing ka, pag-isipan yung harap, puwet, okay lang. Eh, paano kapag kapwa lalaki ang ka-eksena? B L series, may kalaplapan na kapwa lalaki, ganyan. Or may uh, ka-eksenang bading, ganyan.
Siguro po kung kailangan talaga sa scene.
Ah, no. Sige. Dahil dyan, ah, meron tayong bading na lalabas. Tapos, sasampulan mo, hahalikan mo siya. Okay. <laughs> Ah, kung ikaw uh, bibigyan ng pagkakataon na maging artista, anong gusto mo? Action, comedy, drama?
Action po.
Action.
Opo.
Marunong ka ba magpaputok ng baril?
Opo.
Ah, nakakailang putok?
Nagpa-firing na rin po kasi ako dati before.
Ah, nakakailang putok ka?
Yung isang magazine po. <laughs>
<laughs> Ilan ba ang putok nun? Sorry, di ko, di ko alam.
Di ko, mga twelve din po ata or fifteen.
twelve na putok, kaya mo?
twelve or fifteen po ata yung...
Ano yung sunod-sunod o may interval na sunod-sunod?
Opo. Sunod-sunod po. Sunod-sunod po. forty-five po kasi yun.
Paano ba ang tamang paghawak ng baril? I-demo mo nga sa camera.
Nakaalalay po yung, ano, yung kaliwang kamay.
Oh. Oh, tapos?
Para yung impact po na ano, hindi masasalo. Tapos eto, nakadikit lang po sa kilikili.
Oh.
Eh, nakaganyan lang po.
Ah, sige, kunwari may babarilin ka sa camera. Iputok mo.
And kailangan po nakaalalay lang lagi ito para yung pwersa po pag pinutok, hindi siya ma- masyadong malakas sumata.
Oh. Oh, sige, putok mo.
<laughs>
Ah, walang tunog.
Ayun na po yung...
<laughs> Ah, talaga. In fairness. Oh, so pwede ka nga maging action star. Actually, pwede ka rin mag-double sa mga ibang mga tamad na artista. <laughs> Tamad na artista na ayaw, ano, mag-taping o mag, ano, shoot.
No po.
Oh.
Pwede po double-double.
Oo. Hindi, may mga nag-guest kami na mga nagdo-double na sila. In fairness naman.
Hmm.
Oh, dahil dyan. Oh, ano ibig sabihin nung nasa pendant mo na R?
Sa ano ko po, R, Raymond po. Sa first name ko po na R.
Aral Raymond ka nga pala. Oo, sorry.
Apo, Raymond.
Nakalimutan ko. Akala ko, ano, pangalan mo iba. Charot. Dahil dyan, sagutin mo na itong mga katanungan, ha? Ito, uulitin ko. Nakipagrelasyon ka na ba sa bading?
Hindi pa po.
Bukas ba ang puso mo na makipagrelasyon sa bading?
Pwede po.
Pwede. Anong klaseng bading? Ah, dapat ba yung may edad na? Dapat ba borta din? O gusto mo babae? Trans?
Kahit ano po, basta po maasikaso.
Ah, talaga. Gusto mo talaga yung inaalagaan ka?
Yung maalaga po.
Ah, bakit? Ba't ganun yung gusto mo?
Kasi po ano ako eh, medyo workaholic po ako. Gusto, yung ako po yung tipong tao na gusto may ginagawa sa isang araw. Kaya gusto ko pag uwi ako, may ganun po na mag-aasikaso sa akin.
Ah, pagsisilbihan ka.
Opo.
Ah, talaga naman. Briefs, boxers, o wala?
Briefs po.
Okay, bakit?
Mas komportable po ako kahit natutulog na brief po ako eh.
Ah, na-try mo nang wala.
Hindi pa po eh.
Ah, ngayon, itatry mo, ha? <laughs> Ipapakita mo sa amin for a change.
<laughs>
Wala. Okay. Ano yung pinaka-wild na selfie video na na-record mo?
Wala pa po eh, topless lang.
O tapos, sinend mo sa bading.
Hindi po.
<laughs>
Pinopost ko po basta topless lang na na. Uh,
Uh, wala kang mga video-videos, uh, private videos, ganyan.
wala po eh. Di po ako mahilig.
Bakit?
<laughs>
Uh, yun lang talaga, topless lang.
Opo, topless lang. Tsaka yung sa bikini-bikini na po, ayun lang. Na naka-bikini po.
Parang, okay, then nagbibikini model ka, diba? O sabi mo, bago pa lang.
Opo, bago lang.
O, uh, may nilalagay ka ba sa loob? O meron kang ritual?
Minsan po wala, pero minsan pag ano, na, na o yung isa po, na first time ko nga po neto, dapat po wala, eh kaso pinahiram po ako ng tropa kasi nga may, meron daw siyang sobra. Sabi ko, para saan yan? Tinanong ko pa kung para saan. Sabi niya, pang ano yan pre? Pang sabit, pang lakas, pansabit yan. Sabi ko, sabit saan? Para pag nagsabit nga daw, pampalakas din daw kasi ng ano yan.
Wait, wait. Ano, may nilagay ka sa loob? Ng...
May ano po, may pinahiram sa akin na pang tapal lang.
Oh, naalala ko, <laughs> may, na pinagkukantuhan lang namin, meron kaming eksena na ganyan sa isang reality show namin.
Opo. Opo.
Naglagay din siya ng ganyan. Tapos nag-swimming <laughs> sila.
Natanggal.
Tapos lumuta.
Oo.
<laughs> Mamaya po, ide-demo niya kung paano po isuot. <laughs> Lagi ako nako-curious sa ganyan kasi hindi, pag nakikita ko, sabi ko, ah, meron yan.
Opo.
Pero hindi ko alam kung paano. Akala ko baka nilalagay.
Pero normal lang daw po na nagaganon dun.
So, kailangan siya ipasok.
Opo. Pero normal lang daw po.
Hindi pwedeng i- i- ganon lang. Kasi mahuhulog.
Opo. Inaano po talaga eh, pinapasok po talaga siya.
May lock.
May ano po siya sa loob eh, parang jelly na ano. May suksukan po talaga siya.
May suksukan, tas madulas.
Hindi po. Jelly lang po siya na hindi madulas. Nas, nalu, nalulusot lang.
Parang gummy bears.
Parang kung ano eh, <laughs> hindi ko maano. Basta malambot na goma lang siya.
Buti hindi siya natatanggal kapag ginag... Di ba yung mga...
Hindi po natatanggal eh, kasi nakapasok po mismo yung pinaka ano eh. Ganun po siya.
So, dapat alive si Junjun pag pinasok.
Kahit hindi po. Kasi po napapa, pag pinasok po doon, malamang dumidikit na po agad siya sa loob eh.
Ah, talaga?
Kaya hindi po siya basta-basta natatanggal.
Ah, galing. No. Demo po niya mamaya. Abangan niyo po yan. <laughs> May nagbayad na ba sa'yo ng bading tapos humingi ng kapalit?
Meron na po.
Oh.
Pero hindi ko binigay yung kapalit.
Ay, ang daya mo.
Binigay ko po ulit naman yung pera.
We, magkano binigay?
ten K lang po.
ten K. O, tapos anong sabi niya?
Opo. Nagulat din po kasi ako nung binigay niya. Sabi ko, nung sinabi niya na yung kapalit, binalik ko po agad.
Ano bang kapalit ang hinihingi?
Ano po, i-check-in niya daw po.
<laughs> O, tapos?
Binalik ko po agad. Nag-round na yung kamay ko. Ay, hindi na po. Balik po agad.
Ay, ba, alam mo, direct, parang kailangan natin siya bigyan ng ano, award. No? Parang napaka busilak ng kanyang damdamin at ng kanyang kalooban. Bigyan siya ng PayPal award. <laughs> Sige. Matrona o bading?
Pwede po both.
Isa lang.
Bading na lang po.
Ah, very good. Bakit?
Magaling po kasi makisama tsaka maasikaso.
Oh, na-try mo na mag-matrona.
Hindi pa po eh.
Hindi pa, wag na lang. Bading na lang.
Monay, pandesal o hotdog?
Hotdog.
Ay, mabilis. Ay, dapat maghubad ka na. <laughs> Alis, ayan na. Pakita mo naman yung gym mo na four times a week. Oh, sa camera. Yan mo, hirap na hirap ka alisin yung ano mo, yung sando mo. Medyo harap ka kay Direk. Yan. Huwag ka lang mala-, wala ka lang malalayo sa frame. <laughs> Maraming salamat naman sa iyo, Raymond.
Thank you din po.
<laughs> Dahil dyan, i-invite mo na sila sa iyong mga social media accounts.
Um, pa-add na lang po ako sa account ko na Raymond Amorin, pati sa I G po na Raymond Amorin. Then, pwede po bang shoutout?
O, go!
Shoutout po sa family ko. Then, sa mga tropang Dasma po. Yun lamang po, thank you.
Ayan, maraming salamat naman sa iyo. At syempre, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag kakalimutan mag-subscribe sa W T F U sa YouTube, Facebook, Patreon, at syempre sa channel fu dot com. This is Mister Fu Maganon! May dalawang paraan para mapanood ang uncut version ng interview na ito. Una, pwede kang maging YouTube channel member. O di kaya, pumunta lang sa w w w dot channel fu dot com. Ano pang hinihintay? Sali na rito kung saan nagsisiksikan ang mga wild at guafu. W T F U!